Hello mga kabiyaya, mga kababayan, nandito kami ngayon sa bahay nila Tito Roland at ni Tita Myra. So nakita niyo naman si Tito, naghahanda. Ayan. So susunod namin ay ang pag-akyat sa bundok at ang pagpunta sa dam. So antabayanan ninyo mamaya dahil uh, Tito, kayo po ang magiging tour guide namin. Uh, si Tito ang aming magiging tour guide. So si Tito pala ay uh, isa sa mga uh, naging close friends ko at namin, syempre. Lalo na nung si Tita, si Tito ay nasa ibang bansa. Pero babalik din siya doon. At uh, pagbalik niya, bilang pa ng three to five years to, tama? Ayan. So, mangyari nun ay uh, babalik na siya dito pero hindi na siya pupunta ulit doon. So, antabayanan niyo mamaya, we are preparing now for our um, pag-akyat, pag-akyat sa bundok. Antabayanan <laughs> lang ninyo sa mga pagod pang mga kasama ko. Ayan. Kaya, see you later. Bye-bye! Kaya mga kabiyaya, mga kababayan, so papunta na kami doon sa small dam. Kaya antabayanan lang ninyo dahil napakaganda talaga nung mismong uh, small dam na yon.
Paalam ka ba, Bebe?
Kaya naglalakad na yung ating mga kasama.
Yes.
Ako si Waterman.
Ayan.
Waterman!
Water boy, ay waterman. <laughs> Towel boy.
Waterman! Ito sa likod.
Yan sinasabi ko sa Andres eh. 'Di ba? So tingnan niyo yung daan.
Hindi ka na kasing GoPro.
Yan, medyo masukal pala yung aming daraanan.
Ay, gago, kumuha tayo ng gabay. Paul, ay po, yung gabay natin. Humanap tayo ng gabay. Nakakuha tayo ng Michelin sword.
Yan ang papuntang uh, small dam.
Mas nakuna niya yung nadulas.
One eternity later.
Ayan, medyo malapit na kami mga kabiyaya, kababayan.
Buti na lang, dala ko yung tsinelas ko.
At uh,
Hindi masyado nakakatibo.
kita nyo kung gaano ka uh, kitid yung daan.
Medyo pababa kami ng bundok.
Naririnig ko na yung
Naririnig niyo na ba mga kababayan, kabiyaya?
Naririnig ko na ang agos ng tindig.
Yung mismong malapit na tayo. Konting tiyaga na lang. Okay?
Humawak ka sa aking ratbo.
Napakaganda doon mga kabiyaya, mga kababayan. Kasi nga, bibihira lang yung mga nakakapunta.
May puno, pakisabi lang, may puno.
Tsaka talagang nakaka-refresh. Babalik-balikan mo siya kasi nga, hindi naman ganun siya natutuklasan ng ibang tao.
Paul,
Hindi katulad sa mga beach resort.
mukha ba akong refresh, Paul?
Kaya, sana masulit ninyo yung pagpunta rin kung makakasama namin kayo. 'Di ba? Pero, kasama namin kayo syempre.
Ayaw mo isama.
<laughs> 'Di ba? This is our vlog mga kabiyaya at kababayan.
Vlog.
Kaya, ano man yung ganda ng kalikasan ng likha ng ating Diyos Ama, syempre, kailangan natin pahalagahan. 'Di ba?
Two thousand years later.
Yan. Syempre, lahat ng hirap pagdadaanan mo talaga para makamit mo yung sarap sa dulo.
Pero yung pambira, ang lakas ng signal dito ah.
At may signal ba dito? Chi?
Signal number one.
Signal number one. Ayan mga kabiyaya, mga kababayan, nandito na kami ngayon sa small dam. Pero hahawiin lang namin yung mga dahon. Maganda yan. Tag-init lang kaya medyo mababaw. Pero tingnan nyo, sobrang linaw ng tubig.
Pre, ang daming kumakapit na ganito oh.
Pero ang sarap dyan lumangoy.
Nakikita mo to dito, Paul?
Sobra. Yan, nakita nyo?
Ang kate, parang mga garapatang maliliit.
Mike.
Yan, yung tubig talaga. Sobra. Ayan mga kababayan, nandito kami sa bandang taas. At nandun yung ibaba. Nandun tayo kanina. Kaya dito ay mas maganda. Pero maganda rin naman doon. Kaya lang syempre, iba pa rin yung parang <laughs> may mini falls doon, no? Banda. So nakita ninyo. Ayan. So ang sarap dito, alam niyo kung bakit. Ah, uh, bihira lang yung pumupunta and at the same time, uh, doon mo makikita yung uh, ganda ng nilikha ng Panginoon natin. Tulad ng sinasabi ko sa ibang video, uh, maraming maraming salamat sa sumusuporta sa aking vlog. Uh, shout out sa lahat ng mga sumusuporta. Uh, hindi ko na kayo maisa-isa, pasensya na. Pero maraming maraming salamat talaga. So, hintayin nyo, more vlogs to come. Hindi lang adventure, marami pa. So, mag-enjoy muna kami dito. Hinakita ninyo kung gaano kaganda. So, kakaiba talaga yung ganda ng nilikha ng Panginoon. Yung iba nandun sa baba. Doon sila nag-stay kasi sila yung mga nandito na. Sa Bataan talaga sila. Taga dito talaga sila. Kaya, alam niyo na, syempre parang hindi na sila ganun ka-excite. Pero bihira lang to ulit uh, napupuntahan. So, yun lang. Do not forget to watch, click, and subscribe my channel, Phaully zero five five zero. So, mamaya pauwi. Uh, doon ko na ibablog yung patapos. Yun lang. Bye-bye.
Hindi ako maliit eh.